Jackie, tara na, lumabas na tayo. Baka hinintay na tayo mga kalaro natin.
Sige, Ate Irish, pero magpaalam muna tayo kay tatay.
Oo, sige, Jackie. Paalam muna tayo kay tatay. Tara na, labas na tayo.
Sige. Tay, magpapaalam lang po kami ni Ate Irish, mag-aaral sa mga kaibigan namin.
Oo nga po, tay. Maglalaro muna po kami sa labas.
Ah, ganun ba mga anak? O basta, huwag kayong lalayo ha. Saka lagi kayong mag-iingat sa inyong paglalaro.
Sige po, Tay, dito na po kami ni Ate Irish. Ate Irish, tara na. Salamat po. Tara na, Ate Irish, punta na tayo ng Montevilla.
Oo nga, tara na, bilisan na natin. Baka nandun na sila.
Tara.
Jackie, tignan mo yung bata, oh. Kawawa, nangangalakal.
Oo nga, Ate Irish, tara, puntahan natin at kausapin. Bata, anong ginagawa mo? Nangangalakal ka ba?
Oo, nangangalakal ako.
Bata, bakit ka nangangalakal?
Ah, bakit ako nangangalakal? Kasi wala nang magpapakain sa akin. Wala na akong magulang. Kaya nga ako nangangalakal eh, para meron akong pangkain. Para pag nabenta ko, makakabili ako.
Bata, nasaan yung mga magulang mo at saan ka nakatira? Ano ang pangalan mo?
Ah, nanay ko, tatay ko, wala na sila. Nasa langit na. At saka nga pala, kung saan ako nakatira. At saka nga pala, palaboy-laboy lang ako. At hindi ko alam, nandito na pala ako sa lugar nyo.
Ah, Rosalie, ako pala si Jackie.
Ako naman si Irish.
Gusto mo ba na pagkain?
Bibigyan ka namin.
Jackie, Irish, ang babait niyo naman. At saka nga pala, pag wala akong nakuwang kalakal, natutulog na lang ako. Tinitiis ko na lang gutom ko. Pag meron naman akong nakuwang kalakal, doon ako nakakakain. Maraming salamat sa inyong dalawa.
Simula ngayon, Rosalie, lagi ka nang bibigyan ng pagkain para di ka malipasan ng gutom. Di ba, Jackie?
Oo nga, basta lagi ka lang nasa lugar namin para mabigyan ka namin ng pagkain.
Oo, Jackie, Irish, hindi na ako aalis dito sa lugar nyo. Kasi maraming mabait na kagaya nyo.
Jackie, ang sarap talaga magluto ni tatay, no? Nabusog ka ba?
Oo, Ate Irish, nabusog ako. Si tatay pa ba, masarap magluto yon.
Tay, liligpitin na po ba namin to?
Oo, mga anak, ligpitin nyo na yan. Mga anak, nabusog ba kayo sa niluto kong pagkain?
Opo, Tay! Nabusog po kami ni Ate Irish kasi po ang sarap niyo po magluto.
Jackie, sa Rosalie, oh, tawagin mo. Tanong natin kung marami na siya nakalakal.
Sige, Ate Irish, tatawagin ko na. Rosalie!
Bakit, Jackie? Bakit, Irish?
Rosalie, may tatanong sana sa'yo si Ate Irish o may nakuha ka ng kalakal.
Jackie, Irish, onti pa lang itong nakukuha kong kalakal. Kaya kailangan ko muna mga lakal para meron akong pambenta at saka makakain na ako mamaya.
Ano, Rosalie? Konti pala nakukuha mong kalakal, eh di hindi ka pa nakakakain.
Oo, Irish, ganun talaga. Pag wala pa talaga ako nakukuha ng kalakal, hindi ako makakain. O sige na, Irish ah, makukuha mo na ako ng kalakal.
Ate, kawawa si Rosalie no? Bigyan ka natin siya ng pagkain.
Baka magalit si tatay.
Hindi yan ate, mabait naman si tatay eh. Tay! Pwede po ba kami magbigay ng pagkain sa kaibigan namin?
Oo nga po, tay, kasi po hindi pa po siya kumakain.
Oo naman mga anak, natutuwa naman ako sa mga sinasabi nyo. Asan ba yung kaibigan nyo? Pwede ko ba kayo makausap?
Tay, saglit lang po. Tatawagin ko lang po si Rosalie. Rosalie, saglit lang.
Bakit yun, Jackie?
Kasi Rosalie, gusto ko makilala ng tatay ko.
Kuya, bakit po?
Ah, ikaw ba si Rosalie, yung kaibigan ng mga anak ko? O sige, maupo muna kayo dito para makausap ko kayo. Rosalie, totoo ba yung sinasabi ng mga anak ko na hindi ka pa kumakain? Bakit ka nga pala may dalang sako?
Kuya, ito po ang sako ko. Nangangalakal po ako. Pag meron po akong nakuha, ibebenta ko po. Doon lang po ako makakakain.
Ibig sabihin, pag wala kang nakuhang kalakal, hindi ka makakain.
Opo, kuya.
Mga anak, proud ako sa inyo. Tumutulong kayo sa mga taong nangangailangan na kagaya ni Rosalie. Rosalie, saan ka nga pala nakatira?
Kuya, wala na po akong bahay at wala na din po akong magulang. Kung saan-saan na lang po ako natutulog.
Totoo ba yung sinasabi mo, Rosalie?
Opo, kuya. Totoo po lahat po ng sinasabi ko.
Mga anak, napakaswerte ko talaga sa inyo. Matulungin na kayo at napakabait nyo pa. Pwede ko ba kayong tanungin? Papayag ba kayo? Dito natin patitirahin si Rosalie. Para hindi na rin siya nagugutom. Para meron na rin siya natutulugan.
Opo, tay, payag na payag po kami.
At magiging masaya po kami kapag nandito na po nakatira si Rosalie. Tuturong na po namin siya tunay na kapatid.
Rosalie, pumayag na yung mga anak ko na dito ko natitira. Papayag ka ba? Dito ko na sa bahay namin titira.
Opo, Kuya Randy. Papayag po ako. Mas gusto ko nga po na may matitiran ako. Lalong-lalo na po, magiging kapatid ko na po yung anak nyo. Maraming salamat po ah.
Simula ngayon, may bago na kayong kapatid. Pakita niyo na yung kwarto niyo sa magiging kapatid niyo, si Rosalie. Yung kwarto niyo, magiging kwarto na rin ni Rosalie.
Rosalie, tara na, bibigyan pa kita ng bagong damit.
Rosalie, bibigyan din kita ng tsinelas. Simula ngayon, magkakapatid na tayong tatlo.
Rosalie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.